Mainit-init ba yan?
Oy, nagbigay siya ng ano.
Cheese bread. Ewan ko kung masarap sa akin. Busog na busog na ako.
Nagluto ka?
Oo.
Nakauwi na nga ako at titikman ko yung bigay ni kapitbahay na ano to, pandesal, may cheese siya sa loob. Sarap siya oh. Hello mga kakitsay, so ayan, pupunta ako sa kaibigan ko, dadalhin ko yung gown na ipaplantsahin niya kasi walang plantsa si Amo, so dadalhin ko siya. Hindi dito lang sa kapitbahay namin, so tara. Ito na nga ako. Saan yung sa kanila? Ito yata. Ito yung sa kanila, oh. Doorbell ako.
Hi! <laughs> Tingnan mo yung niluto.
Saan amo mo?
Mainit-init ba yan?
Oy, nagbigay siya ng ano.
Cheese bread. Ewan ko kung masarap sa akin. Busog na busog na ako.
Nagluto ka?
Oo.
Mag-isa ka lang dito?
Oo, lagi.
Oh, hindi, wala kasing plancha.
Mahal, ate.
Wala kasing plancha yung, ay, wala kasing plancha yung ano, yung amo ko. Diba, andun si amo, kauuwi namin. Salamat sa, uy, ay, may pagkain na naman ako. Salamat. Tataba ako nito. <laughs> Uy,
Wala akong ano, wala kasi ako. Mahal.
nagluluto-luto siya parati, pero wala siya, ang sexy-sexy niya, oh.
Mahal.
Sana all may jowa. <laughs> Hello.
Hello.
Wala siyang bata, wala kang alaga, di ba?
Meron pero malalaki na.
Ay, oo.
Nasa Canada na yung isa.
Ay, sexy yung nagluto.
Sige.
Salamat dito.
Kailan mo kunin? Bukas? Or anytime?
Anytime, message na lang kita.
Ah, sige, sige.
Pag may oras ako, dadaan ako dito, no?
Ah, sige. Pag ako naman, pwede ko naman din ano.
Sige. Oh, sige, sige. Bye-bye.
Bye!
Salamat dito.
Sige, te.
Salamat.
Ingat ka, te. Sana mas magustuhan mo.
<laughs> May kakape ko mamaya.
Ano na.
Sige, salamat.
Bye-bye!
Bye-bye. Yung kapitbahay ko lang kasi kaya ano, pwede siyang pumunta sa amin, pwede din ako pumunta dito sa kanila. So, ayun, nagbigay siya ng message siya kung nagluto. Ang mainit pa siya, oh. Pandesal yata to. Takman ko yung ginawa niya. Ay, salamat dito ulit. <laughs> May kapitbahay akong ano, nagbibigay ng pagkain. Sira ang diet natin ito, di ba? Kape, pagdating ng bahay. Doon si amo sa bahay, nagpaalam ako, bababa ako. At ayan, nakarating na nga ako dito sa bahay, eh, nagtimpla agad ako ng kape, yung black coffee yung tinimplahan ko. And tikman na nga natin itong bigay ng kapitbahay kong niluto niya. And sabi niya magluto daw ulit siya bukas. Kasi tsamba na nag-message ako sa kanya na magpapaplantsa ako kasi walang plantsa si amo dito sa bahay. And sabi niya nagluto siya. So bibigyan daw niya ako. Sabi ko sige. Masarap naman siya. Ayun, may cheese sa loob. Actually, bumibili din si amo ng bread ko. Parating may tambak na tinapay dito sa bahay ni amo. Pero syempre, bigay ni kabayan to. So masarap ang luto ng Pinay, o di ba? Para siyang ano, pandesal sa Pilipinas. Tamang-tama yung timpla niya, masarap siya and yung cheese niya sa loob niya. Kasi yung kape ko is pure na black coffee, walang sugar. Kasi sabi ng kaibigan ko, nakaka-diet daw ang black coffee. Siyempre, nagda-diet ako para sa pageant ko. Kasi baka hindi magkasya yung gown na binigay sa akin.